Hello mga idol, tara magluto tayo ng chopsuey. Yan, ito mga idol ang ating mga sangkap. Uh, may pechay tayo, uh, broccoli, uh, cauliflower, yung repolyo, meron tayong sayote, uh, pat, mm, carrots, tayo siling uh, lara natin. Ayan, meron tayong beans. Ayan yung mga sangkap natin. Tapos ito yung atay ilalagay natin mga idol. Ayan, binabad ko na sa toyo at saka paminta na may lemon. Ayan. Ito kamatis, bawang, sibuyas, saka siling maanghang. Ayan, tara, mag-prepare muna ako mga idol. Okay. Ayan na mga idol, pinirito ko na yung ating uh, atay para uh, hindi siya malansa. Ayan. Ayan, hintayin lang po natin maluto ng konti. Okay. Ayan na mga idol, okay na yung ating pritong uh, atay. Ayan, hanguin na natin. Okay. Ayan. Ayan na mga idol, dito na tayo magprito sa maggisa. Ayan. Lagay ko na yung ating bawang.
D J Jonel Sagaino Remix.
Ayan, hintayin lang natin yung bawang mag golden brown. Ayan na po, okay na. Sunod natin yung ating sibuyas. Okay. Hintayin lang po natin mag golden brown ulit yung ating sibuyas. Ayan na po, okay na. Sunod na natin yung ating kamatis.
Pretty girl, they are looking at me. Come on, girl, don't stop it now. Keep on
Lutuin lang muna natin maayos yung ating kamatis.
somehow. Come on, I got right the you with me tonight.
Okay, nadudurog na siya.
You stay, cause
Ayan na mga idol.
like
Lutong-luto na yung ating kamatis.
D J Jonel Sagaino.
Nadudurog na. Ayan, sunod na natin yung Ayan, sunod natin yung beans.
Just an ordinary song, special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I may not have much to show, no diamonds that glow, no limousine to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay.
Ayan, lagay na natin yung ating sayote. Ayan.
Take some time to lend an ear to this ordinary song.
Takpan muna po natin para medyo maluto yung sayote natin. Ayan na po. Medyo naprito na yung ating sayote. Ayan. Ilagay na po natin yung pinagbabara ng natin ng uh, atay. Yan na yung magiging sabaw natin.
Just an ordinary song, a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you.
I don't even have the looks to make your plans my way. The clothes I wear, they just seem so
Yan, medyo kumulo na po siya.
exciting me is you. You bring life to what I do. All those years may see you.
Ilagay na natin yung carrots.
Till I'll be waiting here for you. You have time. Please lend an ear to this ordinary song.
Yan. Tapos yung ating cauliflower. Yan. Okay. Lagay na rin natin yung tangkay na muna ng pechay. Ayan, mga idol. Madami na naman tayong gulay.
I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that love is gone.
Okay. Yan, lagyan po natin ng kalahating baso muna ng tubig. Yan.
Don't tell me that your love's gone, that your love's gone.
At lagyan po natin ng konting asin. Yan.
The bass, the as the as the bass, the as the the bass, the as the as the bass, the the bass, the as the as the bass, the as the the bass, the as the as the bass.
D J Jonel Sagaino Remix.
Ayan na po, dahil kumukulo na. Ah, lagay na natin yung, pagsabay na natin yung ano, lagay na natin yung broccoli
Money was need you now.
natin.
You tear me up and you turn me down. I'm begging you to stick around.
Saka yung ating pechay.
Don't leave me, you here with me. I know that love is gone. I can't breathe, I'm so weak. I know this isn't easy. Don't tell me that your love is gone, that your love is gone. Don't tell me that your love is gone, that your love is gone. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me.
Okay, haluin lang muna po natin para
I know that love is gone.
Ayan. Hintayin lang po natin mapaluto konti.
As the the bass, as the as the as the the bass, as the as the bass, as the the bass, as the as the bass, as the the bass, as the as the bass.
Ayan. Ilagay na natin yung ating uh, repolyo.
D J Jonel Sagaino Remix.
Oh, night, take you one more time. Remind me what it's like to fall in love one more time. Need you now by my side. It tears me up when you turn me down. I'm begging you go.
Saka po yung ating lara. Ito natin.
Don't leave me, I want you here with me. I know that your love is gone.
Lagyan na rin yung ating uh, piniritong atay.
I can't breathe, Don't tell me that your love is
Dahil luto naman na yan, saglit na lang yan. Yan. Okay.
Don't tell me that your love is gone. That your love is gone.
Ayan na po, timpla natin ng, lagyan natin ng konting oyster sauce para medyo maglapot-lapot siya ng konti. Ayan.
As the the bass, as the as the bass, as the the bass, as the as the bass, as the the bass, as the as the bass, as the the bass, as the as the bass.
Ayan na po.
The best Bob Remix in Western Visayas. D J Jonel Sagaino Remix.
Broken windows and the sound of slamming doors.
Timpla na natin kung ano, okay na yung pan, ano, timpla niya.
I keep fighting, but I don't know what I'm fighting for. When you call my name and try to explain, I just hide behind the lines and the barricade.
Hmm, kailangan pa po natin ng konting asin.
It's like I'm never gonna win this
Ayan, ayan na po. Ayan na. Okay.
Do you realize I want you to apologize? I'm done with your life. Now it's time for us to say goodbye. In the light I don't see when you try to bring me.
Yung sili natin, nakalimutan. Muntik na nakalimutan. Tapos yung konting paminta natin.
D J Jonel Sagaino Remix.
Pamintang durog. Tapos ito na po, yung ating konting magic sarap. Ayan. Yan, okay na po yan. Tikman natin kung okay na ang lasa. Hmm. Yan na, okay na po. Hanggang dito na lang. At maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Bye-bye! Ayan na mga idol, yung ating nilutong broccoli. Kaya dahil maliit yung space ng aking table, ayan, nandito lang ako sa corner. Ayan kasi ang laman ng aking table. Ayan. Okay. Kaya umaliit na ang space. Tara, kain po tayo ng gulay na chopsuey. Bye-bye. God bless.